Pito ka mga simbahan sa lalawigan sa Samar gibisita ni Vice President Sara Duterte niadtong Sabado de Gloria. Ani ang report.
Nakalitan ang kadaghanan dihang nakita ang Vice Presidente nga miabot sa airport sa Calbayog Sabado sa buntag. Sa kasayuran nga nakuha sa G M A Integrated News, gikan sa Calbayog milahos ang Vice Presidente sa lungsod sa Gandara, San Jorge, Tarangnan ug Catbalogan City. Matud sa Bise nga una kining higayon nga sa lalawigan sa Samar nagsabado de Gloria.
Kahapon na schedule sa mga flights. Ito yung may mga pinakauna na flights galing Davao. So, ang ginawa ko, uh, two A M uh, flight papuntang Manila, four A M kami dumating.
Ah, okay.
Tapos six A M kaagad, uh, mga seven A M nandun na kami uh, sa Calbayog. So maaga yung maaga yung um, simula namin. Madami kaming nadaanan at marami kaming napasalamatan na mga kababayan natin.
Sa gipahigayon nga Visita Iglesia, iyang giampo ang kalinaw sa nasod.
Uh, may we always be strong, stable, uh, successful, and uh, merong peace. And of course, even before Holy Week, uh, sinabi ko na, no, na pagdasal natin lahat na God will save the Philippines.
Mitambong sa Easter Sunday Mass ang bise sa San Bartholomew Church sa Catbalogan City ug nagpahulagway sa mga gustong magpa-picture uban kaniya. Sa iyang pagbisita, gipasalamatan ni Duterte ang taga Samar sa padayon nilang pagsuporta sa Office of the Vice President ug bisan sa kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Limitado lang ang mga tubag sa bise sa dagan sa kaso sa iyang amahan didto sa The Hague sa the Netherlands.
Di ko ma-discuss yung chances niya na makauwi ng Pilipinas kasi hindi ko rin alam kung ano na yung mga nangyayari na ginagawa ng mga lawyers. Uh, kasi meron silang lawyer-client uh, confidentiality and uh, ang usapan is ang lawyer lang ang makapagsalita kung ano yung ginagawa nila sa kaso.
Nico Sereno, Balitang Bisdak.